Grabe nga ang lockdown defense ni Vando, Reddish at Taurean Prince sa mga Pelicans players. Pero bago natin pag-usapan yan ay saglitan muna natin itong history na ginawa ni LeBron. Dahil ang kanyang performance pala kanina ay isang historic performance. Ayon nga dito sa Lakers page, LeBron is the first NBA player in NBA history with 30 plus points, 5 plus assists, and 5 plus rebounds in under 23 minutes. So historic performance pala ang ating napanood na ginawa ni LeBron James dito sa Pelicans. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng naging lockdown defense ni Vando, Reddish at Prince dito nga sa mga Pelicans player and to be exact kay Brandon Ingram at CJ McCollum. Well, sa laban ay combined nga for 8 out of 24 ang shooting ng dalawang player na ito, only 33%. At ito nga ang mga plays kung saan nilockdown sila ng mga Lakers defenders. Sa unang ang defensive stop ay great initial contest para kay Taurean Prince. Napunta tuloy sa tatlong defender si Ingram at talagang impossible shot na ma-shoot niya yan, mga idol. Vando, napakaganda ng depensa dito, muntik nang ma-steal. Kaya naman si Taurean Prince nang umako ng depensa sa pagpapamintes dito kay Brandon Ingram at nagresulta nga yan na maganda miss shot yan. Dito naman, mga idol, ay muntikan na maging wide open ito for CJ McCollum pero nandyan ang hustle play ni Cameron Reddish para nga pahirapan siya. And then CJ McCollum once again ay nahihirapan nga sa haba netong mga Lakers perimeter defender. Gandang depensa ni Taurean Prince. Dito rin naman, mga idol, Cameron Reddish, great defense without fouling. Hindi nga na-foul itong si CJ McCollum kahit nagpapasabit na ng foul, defensive stop yan. At ang depensa ni Cameron Reddish ay natikman naman dito ni Brandon Ingram. Wild shot yan, mga idol. At as pagka-offensive rebound niya, turnover naman siya. At dito naman, mga idol, another Cameron Reddish defensive stop kay CJ McCollum once again. Snake dribble, open na sana pero napakahaba ng galamay ni Cameron Reddish to make it tough once again. At ito namang si Vando na tinaguriang The Ingram Stopper ay pinatunayan na naman na siya pa rin ay isang Ingram Stopper at pinahirapan nga si Ingram dito sa tirang ito. At hindi lamang yan, pati rin dito, mga idol, he forces Brandon Ingram to take a very difficult shot at ayun, airball tuloy ang nangyari dyan. Pati na rin dito, mga idol, ay talagang hindi niya nga binigyan ng maluwang na airspace itong si Ingram to take this shot at talagang in your face defense ang ginawa ni Vando, mintis tuloy si Ingram. So talaga nga namang depensa ang naging sikreto ng LA Lakers kung bakit nila nilampaso, talagang tinambakan ng New Orleans Pelicans. At yan din mismong sinabi nila AD na it all started nga daw on the defensive end at sumunod na nga lang daw yung kanilang magandang opensa. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo sa naging performance nga ng LA Lakers dito nga sa Pelicans? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.